Yan natin mga na-harvest mga sawfar. Okra pa lang at talong. Yan yung mga talong oh. Kalahating sako. Yung sitaw hindi pa tayo nag-harvest. Yung mga gul magugulang lang hinarvest ni inay. Yan yung sitawan dyan sa baba oh. Yan, may mga balag na yan. Bago doon.
Wala na.
Dito, yung itong kabila na talongan, hindi natin na-harvestan. Doon lang tayo sa may dulo na yun. Dadalhin daw kay Gian. Sa aking asawa ng kapatid ko.
Wala na kwan?
Bukas, dadalhin bukas. Yan yung mga sitawan oh. Yan oh. Harvestin natin yan mamaya. Pakita ko sa inyo mamaya yung mga na-harvest natin. Iuwi natin doon sa unit. Hmm. Daming puno ng sitaw yan oh, mahaba. Ano, mahaba yan oh. May mga pasibol pa siya. Hanggang doon yan, bye-bye tabihan, sitaw.
Ibig mo na palay ko, yan.
Ito yung palaya natin oh. Yan yung puno, tataba na yung puno. Ah, palaya yan.
Ikutin mo na.
Hanggang doon.
Naikot mo na yun, ay.
Ito yung tatamnan natin ng, ng sibuyas ngayong taon na dadaan na taon to. Itong mababa na area na ito. Tatamnan natin ng sibuyas lahat yan. Mga limang lata. Pa ilan-ilan din na nabuhay na mais.
Mo to, sabi mo ito, ito ang kasupar, ito ang katas ng baka ni Ama.
Binin. Ito yung katas ng baka. Ayan, ito ang mais oh.
Ayun mo yan ang katas ng baka ni Ama yan.
Yan, yan ang mga bunga. Oh. Yan ang mga ano ng baka.
Sabi mo katas ng baka namin yan.
Mga ano ito, katas na ito. Ano mga sitaw oh. Dami yan sitaw. Itong harvest natin mamaya oh.
Sabi mo katas ng baka namin yan.
Dami yan oh. Ito, tatamnan natin sibuyas. Limang latang kasya dito. Limang lata lang muna. Lalaki din ang puso, puso ng mais oh. Hmm. Yun, sitawan yan. Bye-bye tabi. Tungkol madamuhan. Sitaw yan. Harvestin natin yan ngayon. Ito na ang ating na-harvest. Ang katas ng baka.
Katas ng baka yan. Talagang si Turo yan. Katas ng turo yan. Awa ng Diyos na. Lalo na pagka ako'y nakapulgara magpatan, nagtanim isang kahon-kahon lagi ang gulay, talong, tagi-isang kwan, tagi-isang kung ano ang tanim sa isang kahon, talong.
Ayun mo. Ang lalaki ng puno ng palay oh. Taba.
No.
Isang abuno.
At pag naiinikay mo yung paparungtoy, puno yan ng kwan.
Doon dami doon eh. Ito yung palaya.
Doon pa sa kabila.
Pa oh. Harvestin na yan.
Ay, pipitas niyan.
Harvestin.
Ayan, nagbaybay gilid na tayo ng harvest, oh. Dami pa, oh. May ano pa, patula. Yan, oh. Yan doon sa gilid.
Ah, ang dami pa pala dito dito.
Yan, oh. Gilid niya.
Galing.
Yan. Ito yung gilid, oh. Gilid dyan. Ito, paron. Mm. Bye-bye gilid dyan tayo. Pa tayo ng harvest. Harvest tayo ng mga sitaw. Ayan mga idol. Mga par. Super dami ng ating harvest ngayon. Ng sitaw.
Longganisa.
Harvest natin, talong, okra. Ayan, may kamote. Mga manok, dami oh. Isang taon pa lang dito. Huh? Lagyan natin sa sako, iuwi natin sa unot yan. Doon, di pa tayo nakaharvest. Kabila. Dalhin sa isang araw naman yan. Saka yung sitaw dito, hindi rin. Yun. Doon lang tayo sa baba. Yung nakuha natin. Pang-ulam natin yan. Buhay na tayo sa pang-ulam. Hmm.
Mahal daw ang kilo ng sitaw eh, sixty.
Hmm, sixty yan. Sampu ang tali. Mga manok na eh, pader oh. Ang dami. Hmm. Kaya mga kasupar, pag sa probinsya, buhay ka na sa pang-ulam. Bigas na lang kailangan. Di pa lang naaani ang ating tanim na palay. Buhay na tayo dito sa ulam-ulam, pang-ulam-ulam. Araw-araw, kaya lang nakakaumay din. Kailangan din ng isda. Kaya kanina isda nang binili namin. Bumili na kami ng isda. Sawa na rin sa ulam. Doon lang yung dalhin sa unot. Ito pa oh. Ayan. Kape muna tayo. Bye-bye.